Yan guys, gawa tayong fertilize, ano, organic feeding ng mga alaga natin manok. Ganito lang yan, yan yung sa baril na ikot-ikot na yan, tapos laglag nyo yun na. Nag-grind na yan. Meron tayong dahon ng papaya. Yan. Yan. Tapos, lagay nyo lang yan, dahon ng papaya dyan yan. Tapos, kusa na mag-grind yan. Diba? Yan. Pagka, laglag nyo lang yan, kusa na mag-grind yan. Diba? Ang ganda pa ng pagkain niya, pinong-pino. Gustong gusto ng mga manok to guys. Ito isa sa mga paborito nila guys, madre agua. Ah. Ah, paborito nila to, madre agua. Gustong gusto nyo kayo ng mga manok ko, mga alaga natin manok. Oh, ganda ng pagka-grind niya guys. Guys, oh. Tapos, dahon ng papaya. Oh, at madre agua. Hulog nyo lang dyan, mga alaga na. Makakatipid na kayo sa patuka. Healthy pa yung mga alaga. Yan, ganyan lang yan. Madre agua lang yan, tsaka ano, papaya. Ang ganda ng pagka-grind.
Yan natin ng konting feeds. Konting feeds lang yan na may mais. Tapos, mekos-mekos mo na insan. Yan. Mekos-mekos mo na yan. Mekos-mekos na ni insan yan. Diba? Tipid na kayo sa feeds. Ang mahal-mahal ng feeds. Ito, healthy pa ito. Yan. Pwede nang pakain yan guys. Pwede nang pakain sa alaga. Guys, ayan o. Ang kainin yan lang. Gustong gusto nila yan. Gusto nila yan guys. Yan. Kakainin nila yan. Ang ganda sana kung may molasses pa eh. Probiotic eh. Ah, diba guys? Tignan mo, gustong gusto nila yan. Gustong gusto nilang kainin yan.